Yan. Nakulong po tayo mga idol Lods. Ang daming water lily. Tsaka po mga ano, mga kaingkong. Simula nung Pasko, ngayon lang tayo lumabas. Sumubok lang po tayo ngayon. Hanap tayo ng ano. Hanap tayo ng pangulam. Wala na, wala nang budget. Ubos na. Yan to, tiyan mo. Lakad na lang kaya dyan to. Para ma... Maganda yung pinapupuntahan sa atin nanay ah. Yung taniman ni Arnold ah. Ay, ito, may tao. May tao ano. Kaya dyan to. Ah, ah, maya maya ulit. Ayun, may ibon. Ebon na yun. Parang daming ulit. Ano to? Parang wala nang ano yung papupuntahan natin ah.
Ay, malapit na po din.
Ah. Ito yung mga nag, naliligo be.
A few moments later.
Tapos na yung maliliit mga idol Lods. Ayun na oh. Meron, meron sumasalit na ano, medyo mahilab.
Ito yung bangka.
Kaya lang may hangin na mga idol Lods. Pauwi na po tayo. Ah. Pauwi na tayo. Ayan ay hangin, ayan ay water lily. <laughs> Oh. May malalapad na. Masalit. Sakit lang sa kamay. Ayan. Yun. Ano sa ibabaw. Sulit ay labas natin. Salamat sa Diyos. Hmm? Oh, oh, ibang kulay ito mga idol. Oh, ibang kulay.
<laughs>
Goldfish na, goldfish. <laughs> Oh, ay. Ay.
Parang arroyo pa, no?
Hindi. Tunay. <laughs>
May goldfish to.
May goldfish tayo.
May goldfish tayo nahuli.
Ayan, sunod-sunod na naman mga idol. Tagal daw po kasing lumiit yung tubig, bumaho dito sa side na to. Anong nangyari? Walang nangisda. Eh ngayon, lumaki na yung tubig, kaya nakalabas na tayo doon sa ano natin, sa labasan natin.
Lungga.
Natiyempuhan pa natin yung ano. Kaya salamat sa Diyos talaga.
Umpisa yan, yung kasama po natin eh. Ngayon lang, ngayon lang sila. Ngayon lang sila dumating dito. Kaya isang umang pala sila.
Dalawang bangka po yan sila, Lods.
Ayan. Wala na, umpisa na naman yan. <laughs> Susugpuin na naman. Susugpuin na naman yung mga isda dito. Hello, Obin. Hanap pa ulit tayo bukas. Kasi ang dami. Ang ganda ng hulihin. Kaya lang, hanap, hanap ulam lang po tayo. Yan.
Sakit ng ulo ko. Sa init.
Lumayo na si Ato eh. Ayan, nag-uumpisa na po yung ano, yung hangin. Kaya kailangan. Paspasan, uwi na rin po tayo. Pangalawang umang po natin to. Baka sa mga twenty kilos na ang huli natin. Oh, ayan na, may sumuba na. May sumuba na dito sa akin. Angat na natin to. Sayang to. Mahilab. Layo pa pala. Tayo, nagbabaunan. Mga nagbabaonan po, mga idol lods. Sinubukan namin yung lambat na to sa Zambales. Wala kami nahuli kahit isa. <laughs> Pambangos daw po pala yung ano. Pambangos daw po pala yung dala natin lambat, mga idol lods. Kaya hindi tayo nakahuli. Pambangos pala sa kanila ganito. Matansin ko. Hmm. Para talagang ito pong lambat na to, mga idol lods. Pandito lang talaga sa lake.
Laguna Lake.
Agoy. Aray ko nanay. Ano ba to? Aray ko lang. Parang mahirap iangat to, mga idol lods ha. Gulong na lang ulit.
Agoy!
Lods.
Dami! May plapla! Ang laki!
Oh. Ano ba mga idol lods? Oh.
Bigay ni Lord. Salamat po, Ama. Ayan. Isahin natin. Dami. Achamba tayo, nakachamba tayo ng umang. Dasal ko kagabi, magkaroon lang po ng pangulam, sapat na. Ano yung Panginoon eh, lahat ay ibibigay sa iyo.
<laughs>
Tiyan mo to, huli ko.
Plapla to, ang lalaki.
Na, tiyan mo. Ayun na. <laughs> Ito yung kanina, eh. Hindi ko mabitawan. Kaya inangat ko na lahat. Eh, may bumangga sa itlog ko.
Okay. Inunahan pa ako. Aray.
Dalag ba?
May pangsyam.
Ba? Nahuli na ba?
Hindi pa.
Ah, hindi. Eh, wala pa.
<laughs>
Huwag muna natin ibibilang yun. Huwag muna ibilang natin. Ito yung tumama sa itlog ko kanina. Chat mo si Bonel.
Hindi nga nasinding yung kay ano eh. Brad Edwin.
Ha? Ano na?
Mahina signal.
Ano na?
Pag doon na lang malapit na tayo doon sa ako sa i-chat.
Nadala kaya doon yung bangka?
Yung?
Nadala kaya doon yung bangka?
Ay, hindi natin alam. Kaya sabi ko sa'yo, hayaan mo na lang muna sa kanila yan. Aray ko, tatay. Doon mo ilagay, tatay. Yan.
Minadalag dati.
Ayan oh, laki oh.
Ha? Um,
Plapla. Ayan ata yung kinapa mo kanina to eh.
Hindi, iba pa po yun.
Malaki ito eh, malaki.
Hindi, pinahuli ko na po sa daddy.
<laughs>
kung siya nakasalat nito, ay baka tumakbo eh para si Gibson.
Kawala.
Laki oh. Pang-ihaw ato.
Laki.
Mahigit isang kilo yan.
Magde-deposit muna ako.
Doon, sa may dulo.
Ang bigat niya.
Kaya ako ayoko na lalagyan, ganyan na to eh.
Mahirap nga po.
Kaya pag kahit na saan ako sumama, gusto ko ako ilagayan ko yung bangka. Hmm. Unang-una yung sariwa, nakakakilos ng mabuti, hindi gas. Tingnan mo yung ibuhos mo yan, tingnan mo yung ano.
Lalansa.
Kung naglalagay ako diyan pagka yung pauwi na. Sakop ba ng kamay mo yan to?
Pa.
Sakop ba ng kamay mo to? Yan ang hawakan mo. Hmm, tatay, panibagong pang-ihaw ka mo.
Laki.
Taba ato, oh. Sarap ihaw.
Ihaw ka sa amin mamaya.
Ihaw natin yan.
Isipin mo, wala kaming mahunahuli dun sa... Ala ko yung nalaos na si Singko, pakitang gilas yan. Dito ako boss, dito ako boss.
Ang laki.
Wala pa siguro. Hindi siguro. Ang laki na siya.
Ulo.
Sama na yung lalagyan mo. Para bumuka. Pabukahin na. Dami yan eh.
Kunti lang pala.
Ah.
<laughs>
Dami naman eh.
Yung ano dati, ano ba yung, yung dun yata tayo nun? Hindi natin mabuhat. Kaya lang halong araw yun. Ayan na, punta siya.
Sa ano, sa hasang at saka sa bibig. Ano kaya kamo lasa nito?
Ito kaya mga gat.
<laughs> Mangagat ka dyan, ato.
Ay.
Lapad. Kapal.
Baka tumalon pa ato, ano?
Ganun, ganun. Ganun. Dito. Ayan, pag ganyan.
Lagay mo na doon yan, tatay, sa lagayan. Siguro, Lice.
Pa-picture muna nga siya.
Di laki.
Oh, hawakan mo dito. Tatay, ano kaya kamong luto masarap dito?
Hmm. Comment down below kung ano masarap na luto.
Lagay mo doon to.
Tatay kamo, tatay.
Sa green.
Another pang-ihaw kamo.
Tayo. Ayos na S M P mo na, M P.
Pasok mo dyan sa loob. Baka makatalon pa yan ah. Mapurnada pa yung
Wala na po, ano daddy, alang halo.
Ha?
ihaw.
Alang halo.
Hmm.
Yung ilang piraso lang halo.
Pero may mas matindi dito to. Nung kaming dalawa ng mami.
Ah.
Yun talaga hindi ko mabuhat.
<laughs>
Literal na talaga hindi ko nabuhat yun.
Nakadalawang libo kami nun eh. Doon tayo, tatay.
Hmm.
Ako na, baka makawala ka pa eh.
Hindi, iba yun. Yun dito rin.
Oh, yan.
Yung mm, maliliit.
Ah, dito rin ba yan?
Yung ganito rin. Yung may kalsong lambat yung, ay, yung bang, uh, ano yung lambat?
Ubos yan mamaya ato. Tingnan mo lang.
Eh, dos por dos.
<laughs>
Dos por tres. Mga idolods, pauwi na to.